Okay, maligayang bati po sa inyong lahat, mga kaibigan, at ako po'y nasisiyahan na isama itong mga eskwela natin dito sa SR3 School dito sa La Trinidad sapagkat tulad ng inyong nakikita ang gugwapo nila at ang lulusog nila. Lahat po sila ay nasa grade 10. Napag-alaman ko sa kanila na yung mga iba ay nagbabaon although dito sila kumakain at yung mga iba naman ay dito na sila bumibili. Oo, so siguro mamaya kakausapin natin yung mga ilan sa kanila para alamin natin kung kumusta naman ang buhay ng high school at kung ano naman yung gusto nilang maging after this grade na kanilang pinag-aaralan ngayon. So ayan po, isa-isa kong i-focus yung kanilang mukha para magiging sikat naman sila. Di ba? Oh, ito ah. Oh. Ayan po. Ayan. Ayan po sila. Ayan. At dito naman sa kabila. Ayan. Tingin lang dito. Ayan po. Tingnan lang yun sa camera. At ayan po. Ayan po. Ayan. Ayan. Oo. So, ayan po. At ako naman. So, ayan po mga kapatid at salamat sa inyong lahat at panoorin natin sila at i-like natin sila. At siyempre, let us pray for them para sila ay magiging successful sa kanilang pag-aaral. So ngayon po, siguro kakausapin natin yung isa sa... Oo. Ito po, ito, kakausapin natin. Oo. Oh, ano po yung pangalan ninyo?
Jim po.
Pangalan po ninyo?
Jim.
Oo, at kumusta naman po yung buhay ng mag-aaral bilang nasa grade 10?
J-I. Maganda naman, sir.
Okay naman. So, siyempre, sa ayaw mo't gusto mo, ikaw ay lilisan sa high school life at kayo'y aakyat sa kolehiyo. At pagdating sa kolehiyo, ano naman po, sa ngayon pa lang, ano na yung iniisip mo na magiging?
Maging dentist po.
Ano po?
Dentist.
Engineering.
Dentist.
Ano?
Dentist po.
Ah, okay. So, bakit mo naman nagustuhan yan?
Ah, kasi po,
Ayun talaga yung paborito mo.
oo.
Oh, ayan po.
Para din kwan, anong word yun? Mapalitan ko yung auntie ko po. Para magre-retire na siya.
Ah, oh, ganun po. So, ayan po. Oh, so maraming salamat sa iyo at ito naman, itong malusog naman na isa. Oh, kakausapin naman natin siya. Oh, siyempre, tatanungin muna natin sa kanya kung ano yung pangalan niya.
Angelo, sir.
Angelos, oo.
At ikaw naman ay magka-college, ayaw mo, gusto mo. Ano naman yung magiging gusto mong kunin pagdating sa kolehiyo?
Yes, sir. Sir, BSEMT sir, ta sumot lang ticket ti parents ko.
Ah, oo, siyempre, oo.
Awan ti maaramidan syempre nga matakasan sa ticket sa pulsurudan.
Oo. Oh, ang sinasabi niya ay iyon daw yung kagustuhan ng kanyang magulang at siyempre kagustuhan mo naman, di ba?
Ticket ko lang, sir.
Oo. Oh,
Awan mo ti bawal iti ta so ticket na.
ayan. So ayan po yung pakiayan natin sa mga ilan sa kanila. At ito pa yung isang guwapo ah. At ano yung pangalan po ninyo?
Tristan po, sir.
Oo. At ikaw naman ay siyempre magtatapos ka, lilisan ka sa high school life at pupunta ka ng kolehiyo. Pagdating sa college, ano po yung gusto mong kukunin?
Mechanical engineering.
Mechanical engineering. So I think sa SLU lang yung may mechanical engineering nila.
Yes, sir.
Oh, so doon ka talaga. At bakit po naman nagugustuhan mo yung mechanical engineering?
Sa interest ko din.
Oh, so yan po yung interest mo. Oo. So gusto naman yung mga magulang mo.
Opo, sir.
Opo. Ikaw ba may girlfriend ngayon?
Wala, sir.
Wala pa. Bakit wala pa? Eh karamihan sa ngayon, mga tulad ninyo, may girlfriend niya. Ah, talagang ayaw mo pa papasok sa ganun.
Huwag pa, sir.
Oh, ayan po. So yun yung promise mo sa magulang mo.
Yes, sir.
Oh, iwasan mo muna yung mga girlfriend ganun.
Yes, sir.
E paano kung may hahabol sa'yo at nagugustuhan mo naman? Anong gagawin mo? Lalo ngayon at talagang usong-uso na ngayon yung mga ganon.
Ay sabihin huwag. <laughs>
Ah, ganon. So, ayan po ah. Good luck sa inyo at maraming salamat. Oh, ito. Ito, kausapin natin itong isang kakaiba yung kanyang buhok ah. Oh, ito. Ito yung kakaiba isang buhok. Mistiso ka yata. Hindi naman. Oh, pwedeng pakialis lang yung kwan. Unay, okay naman. Oh, ano pong pangalan nyo?
Michael Angelo Beijing ko.
Oh, at ikaw naman ay magka-college. Pagdating sa college, ano naman po yung gusto mong kunin?
Bale, doctoring po or nursing?
Ano po?
No, nursing.
At yan po naman talaga yung nagugustuhan mo.
Yes po.
Oo. Yung with your parents, gusto naman nila.
Ano po?
Yung mga magulang mo.
Yes po.
Ah, okay. So ikaw ba may girlfriend din?
Wala.
Wala pa. Oo. So talagang ayaw mo pang mag-girlfriend? Oo. Eh kung sakaling may lalapit sa'yo na magandang babae na nagugustuhan mo naman.
Sasabihin ko po na ano, wala pa po akong oras kasi.
So iwas-iwas mo na, mga ganon. Oo. So ganun ba talaga yung buhok mo? Ang ganda ah. Oo. Yung parents mo ba na kulot sila?
Hindi po. Hindi po.
Hindi naman. Mother, hindi naman. Father, hindi naman. Yung mga lulo mo, hindi naman.
Yung isa po, meron.
Yung insan mo. Eh, ba't kaya ganun yung buhok mo?
Hindi ko po, ay ano po, pinakulot ko po. Hindi po to natural.
Ah, okay. Yeah. So maganda. Oo. O ito naman, ito maganda. Ito yung mga kapatid natin ha. O ano po naman yung gusto mong magiging kunin pag college mo?
Ano po?
Criminology, ganun. Criminology, mga
Criminology. So gusto mong magpulis o basta crim lang?
Police po.
Oo. Ayan po. Oh, so good luck at maganda yung mga magiging future nyo, mga kapatid. Oo. So ayan po mga kapatid at maraming salamat sa kanila. Sige po, balik na po kayo sa upuan ninyo at paalam na tayong lahat. Yan. So ayan po mga kapatid, yung friends natin simula ngayon. At tayo ay nagpapasalamat sa kanila at sila ay pumayag na magiging i-vlog natin sila. So with that, maraming salamat po mga kapatid at ako, Jose Culo, laging nagsasabing, kapwa ko, mahal ko.